Paano sinusuri ng crew ang anggulo ng paglakas ng alon? Sinusuri ng crew ang anggulo ng paglakas ng alon gamit ang mga teknikal na kagamitan at iba't ibang pamamaraan upang matukoy ang direksyon at lakas ng alon na makakaapekto sa kanilang operasyon. Narito ang ilang paraan kung paano ito ginagawa. Paggamit ng wave sensors, wave buoys. Wave buoys o mga floating devices na may mga sensor ay inilalagay sa dagat upang sukatin ang taas, period at direksyon ng alon. Kinokolekta nila ang data at ipinapadala ito sa mga ship crew para malaman ang tamang anggulo at lakas ng mga alon sa kanilang ruta. Radar at sonar. Ang mga radar at sonar system sa barko ay ginagamit para makita ang mga alon at matukoy ang kanilang direksyon at height. Ang sonar naman, particular sa ilalim ng barko, ay nakakatulong din sa pagtukoy ng pagbabago sa seabed na pwedeng magdulot ng malalakas na alon. Wind and weather data. Wind direction at speed ay may malaking epekto sa direksyon at lakas ng alon. Ang mga weather stations at satellite data ay ginagamit upang suriin ang mga kondisyon ng panahon. Kapag malakas ang hangin, mas malaki ang posibilidad ng malalaking alon, kaya't tinitingnan ito ng crew bago magdesisyon. Logbook at navigation tools. Sa traditional na pamamaraan, ang mga kapitan at crew ay gumagamit ng logbooks upang isulat ang mga obserbasyon nila tungkol sa alon at iba pang mga kondisyon ng dagat. Minsan, ginagamit nila ang compass at gyroscope upang tiyakin ang eksaktong anggulo ng barko kumpara sa mga alon. Digital mapping and simulation tools. Sa modernong teknolohiya, may mga digital mapping tools at simulation software na ginagamit para mag-predict ng alon. Ang mga tool na ito ay nagpo-project ng posibleng alon patterns at kanilang anggulo base sa real-time weather data. Sa pamamagitan ng mga teknik na ito, ang crew ay nakakagawa ng mga tamang desisyon, gaya ng pagbabago ng ruta o pag-adjust ng bilis ng barko upang maiwasan ang malalaking alon o mapanatili ang kaligtasan sa pag-navigate. Kung nagustuhan mo ang video, don't forget to like, share, and subscribe.